Naniniwala ang political strategist na si Malou Tiquia na totoo ang bantang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Politiko kay Tiquia, sinabi nitong maraming naghihintay sa ilalabas na audit report ng Commission on Audit sa Office of the Vice President kaugnay sa paggasta ng one hundred twenty-five million pesos na confidential funds. Patunay rito ang pagsampa ng kaso sa Korte Suprema na humihingi ng nasabing audit report. Ayon sa eksperto, parehong bugbog si Inday Sara at dating Pangulo Rodrigo Duterte sa isyong ipinupukol sa kanya.
Kita mo parehong gloves ginagamit, eh. Isa dun sa tatay, isa dun sa anak. So oo, ah, na halos bugbog sarado, eh.
Mm, bugbog, eh.
Binibilang ko nga every Monday may bagong may nagko-quarterback, every Monday may bago.
Hmm.
Tapos tumitigil, medyo bumababa bandang Wednesday, Thursday.
Mhm.